Narinig mo na ba ang tungkol sa fallen angels? Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na apat sa kanila ang nagpabago sa kapalaran ng sangkatauhan? Nilikha upang maglingkod sa Diyos, pinili nilang maghimagsik at pinalayas sila sa langit sa isang pagbagsak na umaalingawngaw hanggang sa araw na ito. Sino ang mga mahiwagang entidad na ito? Ano ang kanilang ginawa upang pukawin ang galit ng Diyos? At ano ang isinisiwalat ng Bibliya tungkol sa tunay na wakas ng mga anghel na ito? Humanda upang tuklasin ang kwento nina Lucifer, Semyaza, Azazel at Beelzebub, ang mga anghel na ipinagpalit ang walang hanggang liwanag para sa kadiliman ng kapahamakan. Ang iyong maririnig ay hindi isang alamat, ito ay isang paghahayag. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa apat na nahulog na anghel na binanggit sa Bibliya, mga nilalang na nilikha ng Diyos na nang maghihimagsik sila laban sa Kanya ay pinalayas mula sa langit. Sino ang mga anghel na ito? Ano ang ginawa nila upang marapat sa gayong parusa? At ano ang kanilang tungkulin sa banal na plano? Sumama ka sa amin sa paglalakbay na ito sa sansinukob ng mga anghel na nahulog mula sa biyaya. Ang mga anghel, ayon sa Bibliya, ay mga espiritual na nilalang na nilikha ng Diyos upang paglingkuran siya at sundin ang kanyang mga utos. Sila ay nilikha bago pa ang sangkatauhan at ang mundo mismo, at ang kanilang tungkulin ay sambahin ang Diyos at purihin siya. Ang ilang mga anghel ay binigyan din ng mga espesyal na gawain, mga mensahero, tagapag-alaga o mandirigma. Sa lahat ng mga anghel, ang ilan ay namumukod tangi sa kanilang kagandahan, kapangyarihan at karunungan. Ang mga ito ay kilala bilang mga arkanghel, ang mga pinuno ng mga makalangit na legyon. Gayunpaman, hindi lahat ng anghel ay nanatiling tapat sa Diyos. Ang ilan ay dinaig ng pagmamataas, inggit o ambisyon at nagpasyang hamunin ang banal na autoridad. Ito ang mga nahulog na anghel, ang mga tumalikod sa liwanag at nahulog sa kadiliman. Binanggit ng Bibliya at mga sinaunang teksto ang apat na fallen angel na pinakakilala at kinatatakutan sa lahat, sina Lucifer, Semyaza, Azazel at Beelzebub. Lucifer, si Lucifer ang pinakatanyag at makapangyarihan sa mga nahulog na anghel. Ang ibig sabihin ng kanyang pangalan ay tagapagdala ng liwanag at pinaniniwalaang siya ang pinakagwapo at pinakamalapit sa Diyos. Ayon sa tradisyong Kristiyano, si Lucifer ang arkanghel na responsable para sa musika at papuri sa langit. Gayunpaman, hindi siya kontento sa kanyang posisyon. Ninais niyang maging kapantay o mas mataas sa Diyos mismo.
Inilarawan ni Propeta Isaias ang sinabi ni Lucifer sa kanyang puso, "Ako'y aakyat sa langit, aking itataas ang aking luklukan sa itaas ng mga bituin ng Diyos. Ako'y uupo sa bundok ng kapulungan. Ako'y aakyat sa itaas ng mga kaitaasan ng mga alapaap. Gagawin ko ang aking sarili na gaya ng kataas-taasan." Numay ni Isaias fourteen thirteen to fourteen, nakumbinsi ni Lucifer ang ibang mga anghel na sumama sa kanyang paghihimagsik na direktang hinahamon ng lumikha sa isang makalangit na digmaan. Pagkatapos ay ipinadala ng Diyos ang Arkanghel Michael kasama ang kanyang mga hukbo upang harapin siya. At ang Bibliya ay nag-uulat, nagkaroon ng digmaan sa langit. Si Miguel at ang kaniyang mga anghel ay nakipagbaka laban sa dragon, at ang dragon at ang kaniyang mga anghel ay nakipagbaka at hindi sila nanaig, ninasumpungan pa man sila ng isang dako pa sa langit. At ang malaking dragon ay itinapon, ang matandang ahas na tinatawag na Diablo, at si Satanas na nanlilinlang sa buong sanglibutan, siya'y itinapon sa lupa at ang kaniyang mga anghel na kasama niya. Apokalipsis twelve seven to nine. Kaya si Lucifer at ang iba pang nahulog na mga anghel ay pinalayas mula sa langit, naging ang Diablo at ang mga demonyo. Ang tagapagdala ng liwanag ay nabagong anyo kay Satanas, isang pangalan na nangangahulugang kalaban. Simula noon, si Satanas ay nagkaroon ng misyon na linlangin at tuksuhin ang mga tao, na ilayo sila sa Diyos at akayin sila sa kasalanan at kapahamakan. Tinatawag ito ng Bibliya, Ama ng Kasinungalingan, Juan eight forty-four, Diyos ng mundong ito, Second Corinto four four, at isang leong umuungal na naghahanap ng masisila, First Pedro five eight. Semyaza, ang isa pang mahalagang nahulog na anghel ay si Semyaza na itinuturing na isa sa mga pinuno ng paghihimagsik. Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang siya na nakakakita sa Diyos, at siya ay kilala sa kanyang dakilang karunungan at malalim na kaalaman sa makalangit na mga misteryo. Ayon sa aklat ni Enoch, isang sinaunang teksto na hindi kasama sa opisyal na Bibliya ngunit binanggit ng ilang mga may akda ng Bibliya, pinangunahan ni Semyaza ang Watchers, isang grupo ng mga anghel na ipinadala sa Earth na may misyon ng pagmamasid at pagtuturo sa sangkatauhan.
Gayunpaman, si Semyaza at ang mga tagamasid ay umibig sa mga anak na babae ng mga tao at nakipag-asawa sa kanila na sumuway sa kalooban ng Diyos. Ang aklat ni Enoch ay nagsalaysay. Nang dumami ang mga anak na lalaki ng mga tao, ipinanganak sa kanila ang magagandang anak na babae. Nakita sila ng mga tagamasid, ang mga anak ng langit, at ninais sila. Sinabi nila sa isa't isa, "Pumili tayo ng mga babae mula sa mga tao at magkaanak sa kanila." Si Semyaza, ang kanilang pinuno, ay nagsabi, "Natatakot ako na hindi mo nais na mangyari ito at na ako lamang ang magdadala ng malaking sisi." Ngunit sila ay nanumpa ng magkasama at itinali ang kanilang mga sarili sa ilalim ng isang sumpa na sundin ang plano. Kaya't silang lahat ay sama-samang bumaba sa bundok Hermon sa Ardis. Sa kabuuan, mayroong two hundred anghel. Enoch six one to six. Si Semyaza at ang iba pang mga anghel ay kumuha ng mga asawang tao. Si Semyaza at ang mga tagamasid ay nagturo sa mga babae at kanilang mga anak ng mga makalangit na lihim tulad ng astrolohiya, mahika, paggamit ng mga halaman, paggawa ng sandata at paggawa ng alahas. Gayunpaman, ang kaalamang ito ay pinilipit at ginamit para sa kasamaan na nagresulta sa isang lupang puno ng karahasan, katiwalian at kasamaan. Ang mga anak ng Watchers at mga babaeng tao ay naging mga Nephilim, mga higante na lumamon sa mga tao at hayop na nagpalaganap ng pagkawasak sa buong mundo. Ang aklat ni Enoch ay nagsalaysay. Kinain ng mga higante ang mga bunga ng paggawa ng mga tao, hanggang sa hindi na sila matustusan ng mga tao. Pagkatapos ay bumaling sila sa mga tao upang lamunin sila. At nagsimula silang magkasala laban sa mga ibon, hayop, reptilya at isda. Kinain nila ang laman ng isa't isa at ininom ang kanilang dugo. Pagkatapos ay inakusahan ng lupa ang marahas dahil sa lahat ng ginawa dito. Enoch seven three six. Sa pagharap sa kasamaan ng mga tao at nahulog na mga anghel, pinagsisihan ng Diyos na nilalang sila. Sa makatuwid, nagpasiya siya na ipadala ang pansansinukob na baha upang sirain ang lahat ng buhay sa lupa maliban kay Noe at sa kanyang pamilya na matuwid at masunurin sa Diyos. Higit pa rito, pinarusahan ng Diyos si Semyaza at ang mga tagamasid sa pamamagitan ng pagpapakulong sa kanila sa kalaliman, isang lugar ng kadiliman at pagdurusa kung saan naghihintay sila ng huling paghuhukom.
Ang aklat ni Enoch ay nagpapatuloy, at ang kataas-taasan, ang dakila at ang banal ay nagsalita at ipinadala si Uriel sa bahay ni Lamech na nagsasabi, "Pumunta ka kay Noe at sabihin sa kanya sa aking pangalan na itago ang kanyang sarili at ihayag sa kanya na ang wakas ay malapit na, sapagkat ang buong lupa ay mawawasak. Ang tubig ng baha ay darating sa buong mundo at ang lahat ay lilipulin. Inutusan mo siyang tumakas, at ang kanyang mga inapo ay mapangalagaan sa lahat ng salinlahi." At muling sinabi ng Panginoon kay Rafael, "Humayo ka at gapusin mo si Azazel sa kamay at paa at itapon mo siya sa kadiliman. Maghukay ka ng hukay sa disyerto ng Dudael at ihagis mo siya roon. Ihagis mo sa kanya ang magagaspang at matatalas na bato. Takpan mo siya ng kadiliman at iwanan mo siya doon magpakailanman. Takpan ang kanyang mukha upang hindi na niya makita ang liwanag. Pagagalingin ko ang lupa na pinasama ng mga anghel at ipahahayag ko na hindi ko lilipulin ang lahat ng laman ng tao sa pamamagitan ng baha na aking inihanda." To pagkatapos ay sinabi ng Panginoon kay Michael, "Humayo ka at ipahayag kay Semyasa at sa kanyang mga kasamahan na nakipag-ugnayan sa mga babae at dinungisan ang kanilang sarili sa lahat ng mga karumihan. Kapag ang kanilang mga anak ay nagpatayan sa isa't isa at nasaksihan ang pagkawasak ng kanilang mga mahal sa buhay, ipakulong sila sa loob ng sitpento henerasyon sa ilalim ng mga burol ng lupa hanggang sa araw ng paghuhukom at walang hanggang katuparan. Sa oras na iyon, ang mga nasa kalaliman ay itatapon sa apoy at pahihirapan sa isang lugar ng walang tigil na kaparusahan. At ang lahat ng mga pinarurusahan at nalipol ay ikakadena kasama nila hanggang sa katapusan ng panahon. Enoch ten one fourteen. Kaya si Semyasa at ang mga tagabantay ay hinatulan ng Diyos at ang mga Nefilim, ang kanilang mga anak, ay nawasak ng baha. Gayunpaman, ang ilan sa kanila ay nakaligtas sa espiritual at naging masasamang espiritu na gumagala sa mundo ngayon, na naghahanap ng mga katawan na angkinin at mga kaluluwa upang masira. Ang Semyaza ay kumakatawan sa baluktot na karunungan, walang awa na kuryosidad at walang kontrol na pagnanasa, Azazel. Ang isa pang kinatatakutang fallen angel ay si Azazel. Ang ibig sabihin ng kaniyang pangalan ay siya na pinalalakas ng Diyos at pinaniniwalaang siya ang pinakamatapang sa mga anghel at ang pinakamagaling sa sining ng digmaan. Ayon sa aklat ni Enoch, si Azazel ay isa sa mga tagamasid na nakipag-isa sa mga babaeng tao at nagpahayag din ng mga lihim ng langit sa mga lalaki.
Ngunit ang nakapagtataka sa kanya ay ang kanyang pagtuturo kung paano gumawa ng mga sandata, mga espada, kalasag at baluti, pati na rin ang pagpapakita sa mga babae kung paano mag-makeup, magpakulay ng kanilang buhok at magsuot ng alahas at palamuti. Sa pamamagitan nito, ipinakilala ni Azazel ang karahasan, walang kabuluhan at idolatriya sa mundo. Ang aklat ni Enoch ay nagsalaysay. Itinuro ni Azazel ang mga tao kung paano gumawa ng mga espada, kutsilyo, kalasag at baluti sa dibdib. Ipinakita niya sa kanila ang mga metal ng lupa at ang sining ng paggawa sa kanila. Itinuro niya sa kanila ang tungkol sa mga pulseras, palamuti, paggamit ng antimonyo, pampaganda ng mata, mahahalagang bato at lahat ng uri ng mga kulay na tina. Pagkatapos ay nagkaroon ng maraming kasamaan, ang mga kaugalian ay nasira, ibinigay nila ang kanilang sarili sa pakikiapid at naligaw sa lahat ng kanilang mga lakad. Enoch eight one to three. Dahil sa kanyang mga kasalanan, pinarusahan din ng Diyos si Azazel ng matinding pananagutan sa lahat ng kasamaang ipinalaganap niya sa buong mundo. Inutusan ng Panginoon ang arkanghel na si Rafael na igapos siya at itapon sa disyerto, kung saan siya mananatili hanggang sa araw ng paghuhukom. Sinabi ng Panginoon kay Rafael, "Humayo ka at gapusin mo si Azazel sa kamay at paa. Itapon mo siya sa kadiliman, magbukas ng isang bitak sa disyerto ng Dudael at ihagis mo siya. Ihagis mo sa kanya ang magaspang at matatalas na bato, takpan mo siya ng kadiliman at manatili doon magpakailanman. Takpan mo ang kanyang mukha upang hindi na niya muling makita ang liwanag. Sa dakilang araw ng paghuhukom, siya ay ihahagis sa apoy." Enoch ten, four, six. Binanggit din ng Bibliya si Azazel sa aklat ng Levitico nang ilarawan ang ritual ng araw ng pagtubos, ang pinakabanal na araw sa kalendaryo ng mga Hudyo. Sa araw na iyon, ang mataas na saserdote ay kukuha ng dalawang kambing at magpapalabunutan para sa kanila. Ang isa ay para sa Panginoon at ang isa ay para kay Azazel. Ang kambing na pinili para sa Panginoon ay ihahandog bilang handog para sa kasalanan. At ang dugo nito ay iwiwisik sa luklukan ng awa, ang lugar kung saan ipinakita ang presensya ng Diyos. Ang kambing na nakalaan kay Azazel ay dinala ng buhay sa disyerto. Ipinatong ng pari ang kanyang mga kamay sa ulo ng hayop at ipinagtapat ang lahat ng kasalanan ng mga tao ng Israel, simbolikong inilipat ang pagkakasala sa kambing.
Pagkatapos, dinala ng scapegoat na ito ang mga kasalanan ng bansa sa lugar kung saan nanirahan si Azazel, sa ilang. Ang sabi ng Bibliya, kukunin niya ang dalawang kambing at ihaharap sa harap ng Panginoon sa pasukan ng tuldang tagpuan. Si Aaron ay magpapalabunutan para sa kanilang dalawa. Ang isang palabunutan para sa Panginoon at ang isa ay para kay Azazel. Ang kambing na pinili para sa Panginoon ay ihahandog bilang handog para sa kasalanan. Levitico sixteen, seven to ten. Ang ritual na ito ay sumasagisag sa paglilinis ng mga kasalanan ng bayan ng Diyos at ang paghihiwalay sa pagitan ng sagrado at bastos, sa pagitan ng Diyos at Azazel. Naniniwala ang ilang iskolar na ang Azazel ay pangalan lamang ng isang lugar sa disyerto. Ang iba, gayunpaman, ay nangangatuwiran na siya ay isang nahulog na anghel, isang simbolo ng walang kabuluhan, idolatriya at karahasan, at isang sinumpaang kaaway ng Diyos at ng kanyang mga tao. Beelzebub, ang pinakahuli sa mga nahulog na anghel na binanggit sa banal na kasulatan ay si Beelzebub at ang pinakamahiwaga. Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang Panginoon ng mga langaw, at siya ay pinaniniwalaang isa sa mga pinakakasuklam-suklam at kasuklam-suklam na mga anghel. Ayon sa tradisyon ng mga Hudyo, si Beelzebub ay itinuturing na isang Diyos ng mga Filisteo, isang kaaway ng mga tao ng Israel na sumamba sa kanya sa lungsod ng Ekron. Naniniwala ang mga Filisteo na si Beelzebub ay may kapangyarihang magdulot o magpagaling ng mga salot, sakit at salot, at sa gayon ay pinarangalan bilang Panginoon ng mga demonyo. Iniulat ng Bibliya na nang dalhin nila ang kaban ng tipan sa mga lunsod ng Filisteo, isang serye ng mga kalamidad ang nagsimulang mangyari. Sinabi ng mga lalaki ng Asdod, huwag nating hayaang manatili sa gitna natin ang kaban ng Diyos ng Israel, sapagkat ang kanyang kamay ay mabigat sa atin at sa ating Diyos na si Dagon. Sa gayoy kanilang pinisan ang lahat ng mga Panginoon ng mga Filisteo at nagtanong, ano ang aming gagawin sa kaban ng Diyos ng Israel? Sinabi nila, ipadala mo siya sa Gat. Kaya ginawa nila. Ngunit nang dumating ang kaban doon, ang kamay ng Panginoon ay mabigat laban sa lungsod na may malaking pagkawasak. Bawat tao, mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakadakila, ay dinapuan ng mga pigsa. Kaya ipinadala nila ang kaban sa Ekron. Ngunit pagdating nila, ang mga tao roon ay sumigaw, dinala nila ang kaban ng Diyos ng Israel upang patayin tayong lahat.
Kaya't muling tinawag nila ang mga prinsipe at sinabi, "Ibalik ang kaban sa kinalalagyan nito upang hindi nito malipol ang ating bayan." Nagkaroon ng nakamamatay na pagkawasak sa lungsod at ang mga hindi namatay ay tinamaan ng mga tumor. At ang sigaw ng mga tao ay umakyat sa langit. First Samuel five six nine. Sa takot, ibinalik ng mga Filisteo ang kaban ng Diyos sa Israel, inilagay ito sa isang bagong kariton na hinila ng mga baka na hindi pa nakakabit. Bilang handog para sa pagkakasala, nagpadala sila ng mga bagay na ginto sa hugis ng mga bukol at daga na kumakatawan sa mga salot na kanilang dinanas. Hindi tinanggap ng Diyos ang handog ng mga Filisteo at pinarusahan sila ng higit pang mga salot at kamatayan. Nakatala sa Bibliya na ang mga Filisteo ay sumangguni sa kanilang mga pari at manghuhula, nagtatanong kung ano ang dapat nilang gawin sa kaban ng tipan. Ano ang dapat nating gawin sa kaban ng Panginoon? Sabihin mo sa amin kung paano namin ito ibabalik sa lugar nito. At sumagot ang mga pantas, huwag mo siyang paalisin na walang dala, kundi magdala ka ng handog para sa pagbabayad sala. Kung magkagayon ay gagaling ka at malalaman mo kung bakit hindi humiwalay sa iyo ang kamay ng Diyos. Pagkatapos ay nagtanong sila, at anong uri ng alok ang dapat nating gawin? Sumagot sila, ayon sa bilang ng mga Panginoon ng mga Filisteo, limang gintong bukol at limang gintong daga, sapagkat iisang salot ang tumama sa inyong lahat. Gumawa kayo ng mga larawan ng inyong mga bukol at ng mga daga na namumuo sa lupain at magbigay ng kaluwalhatian sa Diyos ng Israel. Baka sakaling pagaanin niya ang kanyang kamay sa iyo, sa iyong mga Diyos at sa iyong lupain. Bakit ninyo patigasin ang inyong mga puso gaya ng ginawa ng mga Ehipsyo at Faraon? Matapos silang hampasin ng Diyos ng mga salot, hindi nila pinayagang umalis ang mga tao. First Samuel six two six. Binanggit din ng bagong tipan si Beelzebub na kinikilala siya na ang dyablo o si Satanas mismo. Ang mga Pariseo, mga lider ng relihiyon sa mga Hudiyo, ay inakusahan si Hesus ng pagpapalayas ng mga demonyo gamit ang kapangyarihan ni Beelzebub, ang prinsipe ng mga demonyo. Ngunit sumagot si Hesus na ang gayong paratang ay walang katotohanan. Kung si Satanas ay magpapalayas sa kanyang sarili, ang kanyang kaharian ay mahahati at hindi makakatayo. Ang Bibliya ay nag-uulat. Pagkatapos, dinala nila kay Hesus ang isang lalaking inaalihan ng demonyo na bulag at pipi. Ang mga tao ay namangha at sinabi, "Ito kaya ang anak ni David?" Ngunit sinabi ng mga Pariseo, Ang taong ito ay hindi nagpapalayas ng mga demonyo maliban kay Beelzebul, ang prinsipe ng mga demonyo. Ang si Jesus na nalalaman ang kanilang iniisip ay sumagot, bawat kaharian na nagkakabahabahagi laban sa kaniyang sarili ay mawawasak. Walang lunsod o bahay na nahahati laban sa sarili ang mananatili. Kung pinalayas ni Satanas si Satanas, nababahagi siya laban sa kanyang sarili. Paano ngang tatayo ang kaniyang kaharian? At kung ako sa pamamagitan ni Beelzebub ay nagpapalabas ng mga demonyo, sa pamamagitan nino sila pinalalabas ng inyong mga anak? Kaya't sila ang iyong magiging mga hukom. Ngunit kung nagpapalayas ako ng mga demonyo sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos, ang kaharian ng Diyos ay dumating na sa inyo. Mateo Surpe siyete, twenty-two, twenty-eight. Kaya, si Beelzebub ay ang nahulog na anghel na kumakatawan sa sakit, karumihan at idolatriya, na kilala bilang Panginoon ng mga langaw at pinuno ng mga demonyo. Ito ang apat na bumagsak na anghel sa Bibliya na naghimagsik laban sa Diyos at pinalayas mula sa langit. Si Lucifer, ang tagapagdala ng liwanag, na naging Satanas, ang kalaban. Si Semyaza, ang nakakita sa Diyos, pinuno ng mga bantay. Si Azazel, ang isa na pinalakas ng Diyos na nagdala ng mga salot at idolatriya sa sangkatauhan. Beelzebub, ang Panginoon ng mga langaw, prinsipe ng mga demonyo at simbolo ng espiritual na katiwalian. Ang mga nilalang na ito ay mga kaaway ng Diyos at ng sangkatauhan na nagdudulot ng maraming kasamaan sa mundo. Ngunit mahalagang tandaan, hindi sila magkakaroon ng pangwakas na say. Ipinapahayag ng Bibliya na ang iyong kapalaran ay natatakan. At nakita ko ang isang anghel na nananaog mula sa langit na may susi ng kalaliman at isang malaking tanikala sa kaniyang kamay. Sinunggaban niya ang dragon, ang matandang ahas, na siyang dyablo at Satanas, at ginapos siya sa loob ng isang libong taon. Inihagis niya siya sa napakalalim na hukay at kinulong siya at tinatakan siya upang hindi na niya dayain ang mga bansa hanggang sa matapos ang isang libong taon. Pagkatapos nito, ilalabas siya saglit. Nakita ko ang mga trono at ang mga nakaupo sa mga iyon ay binigyan ng autoridad na humatol. Nakita ko ang mga kaluluwa ng mga pinugutan ng ulo dahil sa kanilang patotoo para kay Hesus at para sa salita ng Diyos. Hindi nila sinamba ang halimaw o ang kanyang larawan, at hindi nila tinanggap ang kanyang marka sa kanilang mga noo o sa kanilang mga kamay. Nabuhay sila at nagharing kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon.
Ang iba sa mga patay ay hindi nabuhay muli hanggang sa natapos ang isang libong taon. Ito ang unang muling pagkabuhay. Mapalad at banal ang may bahagi sa unang pagkabuhay na maguli. Sa kanila ang ikalawang kamatayan ay walang kapangyarihan. Ngunit sila ay magiging mga saserdote ng Diyos at ni Kristo at maghaharing kasama niya sa loob ng isang libong taon. At kapag natapos na ang isang libong taon, palalayain si Satanas mula sa kanyang bilangguan at lalabas upang dayain ang mga bansa sa apat na sulok ng lupa. In the Apocalypse twenty-one eight, sila'y nagmartsa sa buong lupa na nagtitipon mula sa bawat sulok, Gog at Magog, para sa malaking labanan. Ang kanilang bilang ay parang buhangin sa dalampasigan. Sumulong sila sa sagradong teritoryo at pinalibutan ang kampo ng mga banal at ang minamahal na lungsod. Ngunit pagkatapos ay bumaba ang apoy mula sa Diyos, mula sa langit, at tinupok sila. At ang diablo na dumaya sa kanila ay itinapon sa dagat-dagatang apoy at asupre na kinaroroonan ng halimaw at ng bulaang propeta. Doon sila pahihirapan araw at gabi, magpakailanman at magpakailanman. Apokalipsis twenty, one to ten. Ito ang katapusan ng mga nahulog na anghel at ang simula ng pangwakas na tagumpay ng Diyos at ng kanyang mga tao. Sana ay nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo na mas maunawaan ang kwento ng apat na fallen angel na binanggit sa Bibliya. Kung nagustuhan mo ang content, mag-iwan ng like, ibahagi ito sa iba at mag-subscribe sa aming channel. At kung gusto mong makakita ng higit pang mga paksang tulad nito, magkomento sa ibaba kasama ang iyong mga mungkahi. See you next time.